Alam nyo, isang bagay na na-realize ko sa kwento ng pagbati ng Anghel Gabriel sa Mahal na Birheng Maria ay ito. May kahinaan ang Diyos. Eh di ba makapangyarihan siya? Pero hindi eh. Hinding-hindi kayang gawin ng Diyos na pilitin ang tao na sumunod sa kanyang kalooban. Inirerespeto niya ang ating kalayaan. Bakit? Kasi mahal niya tayo. Kaya tinanong niya muna ang mahal na Birhen kung siya ba'y sumasang-ayon sa kanyang kalooban, sapagkat mahalaga para sa Diyos na ang ating pagtugon sa kanyang kalooban ay bunga ng pagmamahal, hindi ng pananakot. Unang naranasan ng mahal na Birhen ang pagmamahal ng Diyos. Kaya siya nagkaroon ng malalim na pagtitiwala sa Kanya. At siguro, yun din ang kulang sa atin paminsan-minsan. Hindi tayo madaling nagtitiwala sa Diyos kasi parang nakakalimutan natin o hindi natin masyadong naa-appreciate na siya ang unang nagmahal sa atin at siya ang hindi nagpapabaya sa atin. Kaya ngayong araw na to, sana ma-inspire tayo kay Mama Mary kung paanong nagtiwala siya sa kalooban ng Diyos. Sana matuto din tayong magtiwala sa kalooban ng Panginoon. Hindi ka pipilitin ni Lord, pero sana ibigay mo ng malaya ang oo mo sa Kanya.